What's up mga kabato? So, isang magandang magandang umaga po sa lahat. So, update ko lang po yung kalagayan ng aking sister, si Anilyn Pantila. So, day off ko po ngayon, papunta kami ng hospital. So, dadalawin namin siya doon. So, alam ko, nung November o December kami huling nagpunta ron. Pasyalan namin siya, saka birthday din pala niya. Kaya happy birthday, Neng. Yan. So, wait mo kami dyan. And let's get it on. Sa hospital na tayo. Saan si Mama? Yan. So, dito po tayo sa ano, yan, sa hospital ngayon, yung kapatid ko. Yan, sister ko, yung nagbabantay si April Pantila.
Diyosa na lang.
Yan, Diyosa raw, Diyosa. Yan, so, dito tayo. What's up mga kabato? So, update lang po pala. Kakauwi lang namin ni Mrs. So, galing nga po kami ng hospital. Pinasyalan namin si Anilyn, yung aking sister. So, kung napadaan sa inyo yung pinost ko noong November 16, 2023, eh, itinakbo po namin ng hospital yung aking sister. So, humingi na rin po kami ng tulong noon kasi wala din po kami. Bali, uminom po siya nung panlinis ng inidoro. Bali, sunog yun dito niya, lalamunan niya, pababa. Tapos, tinakbo namin siya sa hospital ni mama, sa ng kapatid ko. So, ang nangyari po, eh, tinubuan po siya dito sa may tagiliran ng leeg. Doon po dumadaan yung pagkain niya. Kasi alam ko, 2 days yata siya tumagal doon. Nilipat na po ng hospital. Dito po dumadaan yung pagkain niya sa tubo dito. And then, nung nailipat nga po siya, eh, talagang malala yung damage niya sa kanyang bituka na talaga sunog daw na kinailangan tanggalin. So, tinanggal po yung bituka ng kapatid ko. Dito po yung ano niya, oh, sa may dibdib niya, yung hiwa. Ang haba po. Tapos, hindi lang po doon, na apektuhan din po yung kanyang dalawang kidney. Na kung napanood nyo yung pinost ko na naglakad po kami sa kidney hospital. Nanghingi po kami ng tulong kasi may referral din kami. So, kinailangan po yung CT angiography. CT angiography para sa kidney. So yun, may tumulong din po sa amin doktor doon. So napababa po yung presyo kasi alam ko 32K ata yung ganun. Eh, napababa ng kalahati. Kaya nagpapasalamat po kami doon sa doktor na tumulong. Sa lahat po ng doktor na tumulong, alam ko po yun. May mga tumulong sa amin doktor. Saka sa lahat po ng tumulong sa amin, sa akin, sa sister ko. Maraming maraming salamat po sa nagpaabot ng tulong, kanilang mga prayers. Thank you, thank you. Napakalaking bagay yun para sa amin. And then, hindi pa po nagtapos ang lahat doon. Bali, nung tinanggal nga po yung ano niya, bituka niya, eh, madami yung komplikasyon, di ba? Yung dalawang kidney. Dito na po siya kumakain. Tinanggal na po yung butas dito. Kumakain na lang po siya dito sa tagiliran. So may hose po siya doon. Doon na po dumadaan yung kinakain niya. And then nagkaroon din po ng tubig yung kanyang baga. May dalawang butas po siya dito. 2 times po yun. Binutasan siya sa tagiliran. Doon po kinukuha yung tubig. 2 times po yun. Then may tuhog din siya dito. Ang dami niyang opera. So matatagalan pa daw siya sa hospital. <clears throat> Sana makarecover kasi tingnan man nangyari sa kanya. Ay, grabe. Hindi ko alam gagawin, pero laban lang, kaya to. Kaya namin. Kaya sa ngayon, humingi pa rin ako ng tulong. Yan, sa mga gusto pang tumulong, sana po. Nakakahiya man sabihin, pero thank you, thank you in advance. Maraming maraming salamat po. And then, alam ko, yung iba sa inyo, iniisip na bakit ako pa-vlog-vlog pa, nag-enjoy, yan, nagla-live, namimingwit, yan, enjoy, enjoy, unboxing. So yung mga video ko pong yun, nung nakaraang buwan yun, nung November pa rin yun. So bago po nangyari yun, may mga naipon na akong video. So baka iniisip nila, ganito, ganyan, nakakapag-enjoy ako. So, totoo lang, gusto ko pong mag-upload, mag-post. Nahihiya po ako mag-post kasi alam ko ganun ang isipin nila. So ginagawa ko rin po yun para sa pamilya ko, para sa amin lahat. Na sana one day mamonetize ako, makatulong sa aking pamilya. So, kaya humingi din po ako ng suporta sa inyong lahat. Sana po matulungan niyo rin po ako. Ma-monetize yung channel ko para sa aking pamilya, para sa aking kapatid. Maraming maraming salamat po. So update ko lang po kayo sa sunod na i-upload namin. Siguro next month, dalaw ulit kami doon para malaman yung update ng kapatid ko. So maraming maraming salamat po sa lahat. Sa lahat-lahat. Thank you, thank you. Thank you, thank you.